Sa tingin ko, hindi lang ito. Hindi lang itong isang ito. Napakalala, no? Magkano yan? 55 million. Concrete river wall na sana ay makakatulong para maibsan ang baha dyan sa Baliwag, Bulacan. Ito po ay sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Malala. 55 million ang halaga nung river or concrete river wall project na yan na reported as completed pero non-existent. Wala. Binisita kamakailan po ito ni PBBM. 220 meters, 55 million, completed ang record ng DPWH. Walang ginawa kahit isang araw, hindi nagtrabaho, wala. Ayun, pinuntahan ni PBBM, walang makita, kaya tuloy-tuloy ang pagbaha dyan sa lugar na yan ng Baliwag, Bulacan. Wala bang kinalaman dito yung LGU? Malala eh. Talaga ba? Hindi niyo alam may proyekto dapat dyan sa lugar niyo? Kasi ang pagkakaalam <laughs> natin, pag may proyekto sa isang lugar, halimbawa sa isang munisipalidad, merong mga, yan ay mga proyekto rather na hiniling niyo eh. 'Di ba? Ginusto nyo, ni-request nyo kung sino man yung pinag-requestan nyo na kongresista, halimbawa kung galing sa pondo ng isang kongresista, or kung galing mismo sa national government yung project na yan. Ay, bakit walang nangyari? Ba't kayo pumayag? Oh, kasi ang ganito, pwedeng wala talagang magsasalita dahil lahat ay nakinabang. Malaki yan eh. 55 million. Ang lala. Totoo na ito ay nakakagalit. Ang sabi nga ni PBBM, "I am very, very angry." Hindi lang daw siya disappointed dito nga sa na-discover niya. At ang sapantahan ng marami sa atin, katulad ko rin, marami pa siguradong madidiscover na mga ghost project. Ang lala. Diba? I am disappointed, I am angry. Or I'm not disappointed, <laughs> hindi daw siya simpleng disappointed lang, kundi galit na galit daw siya. At dapat talaga ay managot etong mga sangkot sa mga ganitong klaseng anomalya. Una nang sinabi ni PBBM na pananagutin niya ang mga contractors at ang mga politiko na nakinabang sa mga proyektong ito. Sigurado na pananagutin, kakasuhan ng economic sabotage etong mga mokong na ito. Dapat lang talaga ay porsigihin. Medyo nakakagigil yung mga balitang ganito. Sobrang nakakagigil. Ang lala, kailan ba nangyari etong lahat ng ito? Etong napakalalang korupsyon na ito. Kung titignan niyo po, ito ay nangyari sa panahon ni Digong. Karamihan sa mga contractor na yan ay dikit kay Digong or dikit sa mga politiko na nasa paligid ni Digong. 'Diba? Ang saklap. Pero totoo, nangyari lahat ito.